And good morning, good morning, good morning po sa inyo mga idol. Ngayon, nandito na naman po tayo. Dito na naman po tayo sa mismong Bolong Beach mga idol. Ngayon, mangangawil na naman po tayo doon. Bago pala ang lahat mga idol, nagpapasalamat po talaga ako sa mga subscriber natin, sa mga nag-subscribe sa atin. Alam niyo naman kung sino kayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Kasama ko na naman ngayon si Sir Ayan at saka si Idol Jojo mga idol. Oh. Naghahanda na kami kasi maglalaod na kami. Sana swerte na naman tayo uli mga idol. Makakadali na naman tayo ng medyo malaki. Sana po. Update-update ko na lang kayo mamaya idol. Pag naano na tayo, papunta na tayo ng laod. Doon tayo pupunta idol. Oh. Sa medyo malalim, medyo may kalayuan siya ng konti. Ayan, susubukan natin kung makakadali na naman tayo uli na malaki. Yan. Update-update ko na lang kayo mga idol. May nahuli na naman sila Idol Jojo. Yan. Yan idol oh. May nahuli si Idol Jojo. Ayun. Yung parang ano. Meron na naman si Ryan. Ayun. Lumalaban. Lumalaban. Yan, tawag namin idol, takot. Natagpuan yung takot. Yan. Laki din idol oh. Pakita mo sir yan.
Oh.
Ayan. Uy, nahulog. Laki.
Lamampang manada ansina kol.
Ang galing, galing. Yan, yan. Yan. Yan, may nahuli na naman. Ay, ay!
Uy, Saramulyete.
wow! Saramulyete mga idol. Pakita mo sir yan.
Oo.
Ano ba yan? Ang lupit. Sige, sige, sige. Meron na naman mga idol, ang lupit. Swerte na naman. Swerteng swerte na naman ni Sir Ryan. Ayun, laki.
Laki mulmul.
Mulmul na naman.
Na, yung sapal, kuan.
Tanggal yung tingga.
Ako, Kuya Bula, mang.
Meron din. Tiene tamen Nong Jo? Uy, meron din. Meron din si Idol Jojo. Ayun, laki din. Ang lupit.
Lupit, natanggal yung plomo.
Natanggal yung tingga mga idol. Lalagay tayo ulit ng tingga.
Supon.
Yan, may nahuli na naman si Idol Jojo mga idol, oh. Yan. Uy. Ano yan, baki-baki?
Samundok.
Samundok. Ang lupit.
Sa mundo.
Ang galing nila, idol. Ang galing nila.
Ang galing nila, ang galing. Ayun din si Sir Ryan. Oh, meron din. Meron si Ryan?
King, isa pa.
Wala, wala.
Tanggal.
Tanggal, tanggal. Ang lupit ng kagatan dito mga idol.
Isa pa, isa pa na eh.
Nakawala daw mga idol. Nakawala kay Sir Ryan. Matalino talaga itong mga ano. Yan. Ang ganda ng spot na to, idol. Nakahanap tayo ng magandang spot. Hindi tayo nakapag-vlog kanina papunta rito, idol, kasi ang lakas ng ulan kanina. Lakas ng ulan. Ganda po talaga ng spot na to dito, idol.
Aya.
Ayun, may nahuli. Huli ka! Yan, huli ka. Ayun na, yun, kita na, idol, oh. Ayun. Okay. Good size.
Sa mundo.
Sa mundok.
Sa mundo.
Good size, idol. Good size. Galing nilang, galing. Lupit nila, idol.
Anda siguro sila con donde se reventa.
Galing nila mga idol. Yan, nakadali na naman si Sir Ryan. Swerte, swerte na laglag yung rat natin.
Na, uubos pala.
Ay, walang pain. Nakawala, nakawala. Ay, yan.
Bilok te matamira.
Yan! Ayun, idol! Tignan natin kung ilang piraso. Parang naano talaga yung... Ayun, laki. Okay, good size. Fish on! Fish on si Sir Ryan, mga idol. Lupit. Yun. Tapon na si Sir Ryan, mga idol. Lupit ni Sir Ryan mga huli.
Dinante kayo, ano, si pwede kay Cueva.
Yan. Biro nyo, idol, kakalaglag lang. Birada kagad. Yun, no? Na ano talaga yung kuwan ni Sir Ryan, no?
No.
Na, no, nakawala na naman.
Basta bingit dito sa ban.
May huli na naman si Sir Ryan, mga idol. Tayo lang to walang huli. Lupit. Ayun! Ang ganda ng mga huli niya, idol. Ang ganda ng mga huli ni Sir Ryan.
Isdang kigol.
Isdang kigol. <laughs> Na naman si Sir Ryan, mga idol. Dami na naming huli, idol. Dito lang sa area na to. Galing, galing. Okay na okay itong spot na to, idol. Meron na naman. May huli na naman si Sir Ryan. Buenas na buenas. Ayun. Okay na okay ang size, mga idol. Pakita mo dito, Sir Yan. Pipicturean kita. Dito. Smile ka muna. <laughs> Yan. Ang lupit, ang lupit niya, idol. Yan, pauwi na tayo, mga idol. Kasama natin uli si Sir Ryan at saka si Idol Jojo. Yan. Takip silim na, mga idol. Pauwi na tayo. Aabutin na naman po tayo nito ng gabi. Pauwi. Okay na rin, idol. At least na ano natin yung takot, idol. Pauwi na tayo. Doon pa tayo, idol, napakalayo pa. Magbabiyahe pa tayo. Napakalayo pa. Medyo may kalayuan pa siya, idol. Ngayon, pauwi na tayo. Update, update ko na lang kayo mamaya, idol. Yan. Idol Jojo. Jojo. Yan. Idol Ryan. Yan, mga idol.